Ng partido sa EDSA San Juan si Jay Ruiz. Jay, ano na ngayon ang plano ni Ginoong Teodoro matapos ang halalan?
Alam mo, Julius, uh, napakaluwag na tinanggap ni uh, Lakas Kampi C M D Presidential Bet Gilbert Teodoro ang kanyang uh, pagkatalo sa halalan. Isang araw matapos ang kauna-unahang national election sa bansa, maginoong tinanggap ni uh, Teodoro ang kanyang pagkatalo. Ayon kay Teodoro, ngayon may hatol na ang bayan. Binabati na niya si Senador Noynoy Aquino sa kanyang napipintong pagkapanalo. Panawagan niya sa pagkapanalo ni Aquino, sana'y makasama sa agenda ng bagong Pangulo ang mga ipinaglaban niyang adhikain tulad ng education reform, constitutional reform at justice with national reconciliation and unity.
I'm a loyal party member. I'm going private, definitely.
Pinasalamatan din ni Teodoro ang kanyang mga taga-suporta, volunteers at mga kapamilya na sa kabila ng mga hamon sa kanyang kampanya ay nagtiwala at naging tapat sila sa kanya.
Ah, yeah. Yeah, of course, P J, the public service and civic consciousness will always be. But uh, in terms of having a government position to do that, that's uh, outside the box.
Sabi pa ni Teodoro, wala siyang galit sa kanyang puso at sa halip itituro, itinuturing niyang matagumpay ang kanyang kampanya dahil napatunayan na pwedeng umusbong ang bagong politika sa bansa, ang politika ng pagkakaisa, walang siraan at ang nakatutok sa mga problema at issue ng bansa.
I spoke to Nikki about it. And uh, of course, President Francis. No, I spoke to our party president.
Pakinggan natin ang ilang pahayag ni Teodoro kanina sa press con.
Magandang hapon sa ating mga kababayan. Uh, natapos ang ating halalan uh, kahapon at awa ng Diyos ay ito'y naging matahimik, mapayapa. Nagsalita na sa aking palagay ang ating uh, bayan, meron na silang napili na bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas at ako'y bumabati kay Senator Aquino sa naging resulta. Uh, bagamat ganon, ako'y nananalig na sana tayo'y magkaroon ng gobyerno na magiging hustisya ang batayan, hindi benggansa. Na mag, makakapag-introduce ng basic education reform, makakapag-introduce ng tunay at sustainable na reforma sa lupa para sa food security natin at makaahon sa sitwasyon ng ating mga magsasaka. Na magkaroon ng tunay at uh, malalim na reforma sa sistema ng politika sa bansa to include constitutional reform. Na magkaroon ng gobyerno ng pagkakaisa rather ng pagkakawalay-walay. Upang sa ganon, magamit natin itong pagkakataon na ito na makaahon imbes na magwatak-watak. Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga naniwala sa akin, ang aking minamahal at ginigiliw ng mga kapartido, at ako'y bumabati sa aming mga kapartido na nanalo. Uh, sana ipagpatuloy natin ang uh, paglaban para sa isang better Philippines. Sa Green Team at sa lahat ng volunteers, uh, na lalo-lalo na yung mga hindi ako kakilala pero naniwala sa akin, ang uh, pasalamat ko ay lubos-lubos at sana uh, sa darating na panahon, magkita tayo muli upang ako'y personal na magpasalamat. At sa huli, kay Nikki, kay Jaime at sa lahat ng kapamilya ko para sa pagmamahal, Uh, sa pagtitiwala, sa pakikibaka upang uh, maharap ang isang kausa. Itong laban na to, hindi laban na upang manalo si Gibo o aking mga kapartido. Sadya naming inilungsad ang isang kampanya na nangingibabaw ang puri at dangal at respeto sa ating mga kababayan, kung saan inuna natin ang taong bayan. Uh, upang maisulong ang isang ideya na sobra ng ang kabulukan ng sistema, lalo-lalo na sa politika nitong bansa na ito. Kaya namin pinanindigan ang prinsipyo na yon upang tunay na magbago ang ating lipunan dahil sobra na tayo naiiwanan. Ngayon na nagdesisyon ang ating mga kababayan, dapat magkaisa tayo upang isulong ang mga tamang prinsipyo na ating inilaban. At ako'y nananalig na ang Pilipino ay hindi magpapaiwan, at ako'y nananalig na kapag tanim tayo na magandang halimbawa at uh, taas noo tayong makakapagharap sa kahit kanino man dahil tayo ay gumawa ng tama, kapuri-puri at may karangalan. Maraming salamat. Magandang hapon.
Julius, Karen, mula dito sa Lakas Kampi Headquarters ay bumalik sa kanyang tahanan si Gilbert Teodoro. Doon naghihintay para sa isang uh, dinner ang kanyang asawang si Nikki at ang kanyang anak na si Jaime. Plano na raw niya munang magbakasyon pansamantala bago ulit bumalik sa mga affairs ng Estado at mananatili raw siya munang isang private citizen. Alam mo, may kagandahan itong nangyaring automated elections dahil natututunan na rin ng mga politiko ngayon yung pag-concede o yung maluwag na pagkat pagtanggap ng pagkatalo sa halalan. At ito na nga yung pinakitang magandang halimbawa ni Teodoro kanina na talaga namang kitang-kita mo, medyo nagkakatawanan nga, nagkakangitian at sinasabing puro pasasalamat ang kanyang ipinakita. Sabi niya kanina, Karen, Julius, nagulat nga ako dahil parang maluwag yung kanyang pakiramdam eh. Uh, kinakausap niya yung mga reporters, yung mga kasama niya dito at uh, kitang-kita mo talaga na walang galit sa kanyang puso at uh, tila nanging, nangingibabaw sa kanya yung maayos at uh, magandang resulta ng eleksyon, yung kauna-unahang automated election sa bansa.
Uh, remains as, as of this time as the dominant majority in terms of number of officials according to the Sec Gen, uh, Sec Gen uh,
Julius, Karen?
Okay, Jay, may nabasa ako na nabanggit daw ni Gilbert Teodoro yung pinakamasakit na nangyari sa kanya ngayong halalan, yung tinatawag na betrayal. Binanggit ba niya yon?
Alam mo, nabanggit nga niya yan, uh, Karen, yung uh, betrayal o yung pagtataksil ng mga malalapit na kaibigan at mga kumpare sa kampanya. Pero sana, sabi niya kanina, isinasantabi na niya ito at pinapasa Diyos na lamang. At ang gusto niyang mangyari ay uh, mag-reach out. Mag-reach out ang lahat, magkaroon ng national reconciliation, ng pagkakaisa para isulong ang uh, ekonomiya ng bansa at maging world class ang ekonomiya ng bansa.
I'm a loyal party member.
Naniniwala kasi siya na ang bawat Pilipino ay uh, magaling at may uh, magandang edukasyon.
I'm going private definitely.
At sa pamamagitan ng isang uh, edukasyon, uh, matyagang mga Pilipino ay kaya nating umangat, iangat ang ating bansa sa kahirapan.
Ah, yeah. Yeah, of course, E J. The public service and civic consciousness will always be. But uh, in terms of having a government position to do that as the
Alam mo, Karen, kanina, uh, kung Titignan mo si Teodoro, parang hindi natalo sa eleksyon eh.
Be back.
Pag nakita mo, parang dating niya, parang na-relieve pa nga. Siguro na rin, sa dami na rin ng mga betrayal at naging uh, problema sa kanyang kampanya, isa na nga dito yung mabigat na pagsama niya dito kay uh, Pangulong Arroyo.
And uh, of course, our president No. I spoke to our party president, Francis Manlapaz, about
Ito siguro yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi nag-take off yung campaign ni uh, Teodoro, itong kasama niya si uh, Pangulong Arroyo na isang unpopular president.
and I'm speaking to
Karen, Julius?
Alam mo,
Maraming salamat, Jay.
ginawa